Alam mo ba na bago pa dumating ang mga Espanyol, may relihiyon ng kumikislap sa katimugang bahagi ng Pilipinas? Isang pananampalatayang nagdala ng kultura, pamahalaan, at kapayapaan, ang Islam. Tara, tuklasin natin kung paano ito unang umusbong at kumalat sa ating bansa. Sa araling ito, matututuhan natin maipaliwanag ang pagdating at paglaganap ng Islam sa Pilipinas. Maisa-isa ang mga pangunahing paniniwala at aral ng Islam. Maipakita ang pagpapahalaga sa kulturang Muslim. Bago tayo magpatuloy, subukan nating hulaan ang mga larawang ito sa pamamagitan ng pagpuno o pagsulat ng wastong titik sa bawat kahon. Balikan natin ang ika-13 siglo. Isang mahalagang kabanata ang nagsimula nang dumating ang mga mangangalakal na Muslim mula sa Arabia at iba pang bahagi ng Asya. Sila ang nagdala hindi lamang ng mga kalakal tulad ng pampalasa at tela, kundi pati ng isang pananampalatayang magpapayaman sa ating kultura. Tuan Masyaika, 1280, ang unang yugto. Siya ang kinikilalang kauna-unahang nagpakilala ng Islam sa Sulu. Sa pamamagitan ng kalakalan at pakikisalamuha, dahan-dahan niyang ipinakilala ang bagong relihiyon. Karim ul-Makdum, 1380, ang masiglang mangangaral. Isang misyonerong mula sa Malacca, nagtayo siya ng mga unang mosque o pook sambahan at nagpatuloy sa pagpapalaganap ng mga aral ni Propeta Muhammad. Rajah Baginda, 1390, pinunong nagtatag ng pamahalaan. Bilang isang lider, nagdala siya ng kaayusan at nagpatibay ng pamahalaang Muslim sa Sulu. Dahil dito, mas maraming katutubo ang yumakap sa Islam. Sharif ul-Hashim o Abu Bakr, 1450, ang unang sultan. Siya ang nagtatag ng Sultanato ng Sulu, isang pamahalaang may sariling batas at pamumuno na nagbigay sa mga Muslim ng matatag na organisasyon at pamamalakad.
Buhat sa Sulu at iba pang bahagi ng Mindanao, mabilis na kumalat ang Islam sa Visayas at Luzon. Subalit nang dumating ang mga Espanyol, pinigilan nila ang paglaganap nito, kaya nanatiling matatag ang relihiyon sa katimugang bahagi ng bansa. Hanggang ngayon ay buhay na buhay sa Mindanao. Upang mas maunawaan, kilalanin natin ang limang haligi ng Islam. Ang gabay ng bawat Muslim. Shahada, pahayag ng pananampalataya. Walang Diyos kundi si Allah at si Muhammad, ang kanyang propeta. Salat, pananalangin ng 5 beses sa isang araw, nakaharap sa Mecca. Zakat, pagbibigay limos o tulong pinansyal sa mga mahihirap. Saum, pag-aayuno tuwing Ramadan bilang pagsasanay sa disiplina at pagkilala sa kapwa. Hajj, paglalakbay sa Mecca na layunin ng bawat Muslim na makamit minsan sa kanilang buhay kung kaya nila. Mga pangunahing konsepto ng Islam. Allah, tinatawag na Subhanahu wa Ta'ala, ang nag-iisang Diyos ng mga Muslim. Muslim, tawag sa mga tagasunod na mapayapang nilalang. Mosque, pook sambahan ng mga Muslim. Quran, Quran, banal na aklat na naglalaman ng mga aral ni Allah. Mecca, pinakabanal na pook na matatagpuan sa Arabia na pinupuntahan sa Hajj. Kasabay ng pagdating ng Islam, mahalaga rin ang kwento ng 10 datu, mga pinunong mula Borneo na nagtatag ng mga pamayanang lumawak sa Kabisayaan. Datu Puti, Datu Sumakwel, Datu Bangkaya, Datu Dumalogdog, Datu Paiburong, Datu Paduhinog, Datu Lubay, Datu Dumangsil, Datu Kalantiaw, Datu Balensula. Ang kanilang pamumuno ay nag-ambag sa paghubog ng maagang pamahalaan at kultura ng mga ninuno natin. Malaki rin ang ambag ng Islam sa kultura ng Pilipinas, ang sultanato bilang sistemang pampamahalaan kung saan ang sultan ang pinakamataas na pinuno, ang disenyong ukir at ang makukulay na sarimanok na sumisimbolo ng kagandahan at karangalan. Mga epikong Darangan, Maranao, at Indarapatra at Sulaiman, Maguindanao, na nagpapakita ng kabayanihan at pananampalataya. Isipin ninyo, paano nakatutulong ang pagkilala sa iba't ibang relihiyon para mapanatili ang pagkakaisa at respeto sa ating bansa? Ano ang maiaambag ng Islam sa kabuuang pakakakilanlan nating mga Pilipino? Punan ang mga patlang.
Isulat sa inyong papel ang tatlong bagong kaalaman tungkol sa Islam, dalawang tanong na naiwan sa inyong isipan, at isang bagay na nais ninyong tandaan mula sa araling ito. Ang pagdating ng Islam ay hindi lang relihiyon. Ito ay bahagi ng ating mayamang kasaysayan at pagkakakilanlan. Naway magsilbi itong paalala na ang pagkakaiba-iba ng pananampalataya ay daan sa mas malawak na pag-unawa at pagkakaisa. Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.